Yan. Uh. Orange, wala orange. Ito mga idol. Magandang umaga po sa atin lahat mga lods. Pauwi na po ako galing sa Pang Oriente. Tinesting ko rin bagong, bagong Susan seven three five. Maganda siyang pumatay. Angat ang isda mga lods. Ano po yun, uh, pangalawang Susan ko na po yun. Susan seven three five. Pakita ko sa inyo mga idol yung hinuli ng ang bagong, bagong inverter. Ito mga idol. <coughs> Ah, mga idol. Sulit sa gurami oh. Napakalalapad oh. Halos four finger na. Ayan, saka dali tayo ng bulig. Saka hito. Ito yung hitong sinasabi namin, hitong Tagalog. Eh, bibigyan ko muna si Muning natin. May kasama pa tayong igat mga lods. Ayan oh. Ayan. Pang ihaw. Tama-tama to, may verde dito mga lods. Ito. Regalo natin sa kanila yan. Bigay ko muna. Ah, yung gurami. Padala natin sa mga nangasa. Uh, jumbo mga lods. Pang inihaw. Ang Tagalog. Ganda ng gurami. Yan mga idol, oh. Mga igat na puti. Kulay dilaw. <laughs> Hindi ko alam kung puti o dilaw eh. Oh. Kulay dilaw eh. Orange, wala orange. Igat yan. Ay, mga idol, oh. Gaganda ng gurami, oh. Mga ano, mga laon. Oh. Lapad, oh. Ito natin ang biyayin yung igat. Igat na or na ano, na orange.
Ito lang?
Yan, okay na.